Si Summer, kumakain ng cheese curl. Ano, Summer? Ubos ang cheese curl mo? Oh, ito pa. Pusa ka ba talaga, Summer? Summer? Ubos na?
Okay lang yung liquid.
Ding dong! Oh, Summer! Manin na yan.
Ayaw. Kain din.
Ang pusa ko na kumakain ng ding dong. Mm, ito pa, Summer, oh. Summer. Ito, mais to. Summer. Yan si bago. Oh, Summer. Mm. Ayan, oh. Summer.
Ayaw, ayaw na.
Summer. Oh. Oh. Mm. Yan, oh. Summer. Ayaw mo na?